Yo, what is up sa inyo mga Venturers? Snail Ventures is back here again for another vlog. So ayun guys, di na ako nakapag-intro niya kasi late na tayo. Kaya yan, nag-outfit check na lang tayo guys, no, para maporma pa rin tayo. And then dito guys, ayan, pinakita ko pa rin yung aking shoes na Anta. Ayan, tamang flex na lang tayo ng shoes natin dyan guys kasi nagmamadali na tayo and di na tayo nakapag ano, intro dahil late na nga tayo. Ayan, papunta na tayo niyan sa court guys, and then palabas na ako ng bahay niyan. And then ayan, this one guys is pabiyahe na tayo papuntang court. Ayan guys. Pakita ko muna yung mukha ko guys. Tignan mo, mukhang tanga-tanga dyan guys, no? Nagmamadali na tayo. Pero ang malupit dito guys, ayan, malapit na ako sa court. And pagtingin ko po, tech guys, tignan nyo, patay pa yung ilaw. Tapos, halos wala pang tao sa loob, kaya nakakainis guys dyan eh. Pero maya-maya rin guys, ayan, nagsidatingan na rin sila dyan guys. Ayan, tignan nyo naman, nagdaratingan sila unti-unti. Ayan, dumadami na yung mga players. And, and then check muna tayo guys. And ayun, present po yung bestie ko na bakaw guys. Pati yung bestie ko na ex si Diwata, ayun, nagpe-flex pa, no? Kaya nagsimula na rin kami dyan guys. Sa play na to guys, grabe, nagpakilala kaagad itong tropa ko guys, si J B. Short for Jobit. Jobit Baldiboli. Eh, baka Jobit yan. Ito guys, yung isa kong bestie guys, grabe, hindi rin nagpauli. Nagpakita rin na kanyang signature moves. Tignan naman yung ginawa niya dyan guys. So, hmm, napakalupit. Bagong shota nga pala yun ni Diwata guys. At dahil ako star player ng team namin, tignan nyo naman dyan guys, no? Highlights ko na to, pre. At syempre guys, hindi lang tayo magaling umiscore. Malakas din tayo rumebound guys at magaling magbigay ng assist. Tignan nyo naman, lista mo na yan. Parang Jason Williams lang ang galawan. Play na to guys, grabe, sobrang kabado talaga ng bagong shota ni Diwata. Buti nila, nandiyan ako guys para kumuha ng rebound at makonvert ng easy points. Kaya sabi ko sa kanya dyan guys, wag ka nang tumira. Bigyan mo na lang ako ng magandang play. Kaya tignan nyo yung ginawa niya dyan guys. So pinasa niya sa akin yung bola. Pero nabitawan ko kaya binalik ko sa kanya. Pero grabe, pinasahan niya ulit ako guys. Hindi ko ina-expect yun. Nga pala guys, kalaban ko nga pala yung ex ni Diwata dyan. Sa play nito guys, grabe, ang ganda sana nung pasa sa akin ng tropa ko dyan guys, no. Drop pass yan. Pero tignan nyo yung ginawa ko dyan, no. Kala ko kasi makakadaya pa ako dyan, kaya tumawag ako ng foul. Pero mali ko talaga yun guys kasi nobody's perfect talaga. Ito guys, finally, nakakuha na rin ng points ang bagong jowa ni Diwata guys. Grabe, nai-realize niya kasi guys na baka sayang yung sapatos na binibigay sa kanya kung di niya gagamitin ng maayos. At dito guys, nakabawi na rin si J B guys, si Jobit Baldebolin. Na-realize niya rin kasi guys na baka wala rin siya maitulong sa team kaya ginalingan niya na rin. At grabe guys, hindi pa talaga siya nakontento. Umisa pa talaga guys, no, para pambawi daw talaga. At ito guys, yung pinaka very best example ng nobody's perfect guys. Pero naniniwala talaga ako na guys na sa about pagkakamali na gagawa, may panahon para itama. Kaya napakalupit ng assist ko dyan guys. At syempre guys, hindi lang ako magaling sa opensa, magaling din ako dumepensa guys. By the way, kalaban ko nga pala dyan guys yung beste ko na bakaw tsaka yung ex ni Diwata guys. Tignan nyo naman no, kahit magsama pa kayong dalawa guys, hindi nyo talaga ako kaya. At grabe itong beste ko na bakaw, hindi pa nakontento, nagpakita na naman ng kanyang signature moves. Pero sabi ni Jobit yan, hindi maaari sa aking depensa.
At dito guys, nagsiselos na kasi yung ex ni Diwata guys sa bagong jowa ni Diwata kaya ginagalingan niya na rin. Pero kapag ako talaga ang dumedepensa sa kanya guys, grabe, kabadong kabado, tignan niyo naman yung nangyayari. Sobrang frustrated niya talaga dito guys, no? Kasi di niya alam kung nakamove on na ba talaga siya sa ex niya o mahal niya pa talaga. At itong bestie ko na bakaw, grabe guys, hindi pa talaga nakontento, oh. Bolang-bola yun guys, napakanana lang talaga niya. Pero grabe guys, bumawi rin talaga dito yung bestie ko na bakaw guys. Tignan niyo, binakaw niya yung bola guys. Oh. Nakakascore talaga yun guys pag mga bata ako yung nagbabantay. Grabe guys, so sa play na to, kita-kita niya talaga kung gaano kagalit yung ex ni Diwata doon sa bagong jowa niya. Tignan niyo, magpinsan yan, pero grabe yung magpatayan. Pero sabi ng bagong jowa ni Diwata guys, hindi natin kailangang mapikon, idaan natin sa galing ng laro. Kaya grabe guys, pinakitaan niya talaga ng galawan tong ex ni Diwata. Ang sabi niya, walang pinsan-pinsan, pag mahal ko, ipaglalaban ko. At syempre, hindi rin ako magpapahuli guys, dahil ako ang star player ng team namin, ako pa rin ang game winning shot, kaya panalo kami dyan guys. Game two na to guys, at grabe ginawang bawi sa akin dyan ng ex ko na bakaw. Sinigawan pa talaga ako. Grabe talaga yung sobrang frustration tayo itong ex ni Diwata guys, no? Easy shot na pero di pa rin talaga niya mabasket guys. Kaya ang ginawa ko dyan guys, tignan nyo naman sa sobrang bait kong tropa guys, no? Hinayaan ko na siya makaisip point kasi baka mamaya magpakamatay ito, eh, nakakatakot naman. At dito sa play na to guys, no, grabe sabi niya daw, wala daw yan, wala daw yan. Pero grabe ginawa ko dyan guys, no? Mm. Kinain tuloy yung mga salita niya. Ito talaga yung pinaka-highlights ng game guys. Tignan niyo naman ginagawa sa akin dyan ng bestie ko na bakaw guys. No, niyayakap na ako pero di pa rin ako mabantayan. Pero tignan niyo yung ginawa ko dyan guys, no. Tinawagan niya ako ng traveling guys, no. Kayo na humusga guys kung traveling ba talaga yung nangyari. Dito guys, pauwi na ako niyan guys, no. Panalo kami two games dyan guys. Nagmamadali na rin akong pauwi niyan guys kasi magpapahinga pa ako kasi may rides kami ng mga besties ko kinabukasan. Kaya thank you sa panonood guys. Panoorin yung next vlog natin. Bye bye!